Good morning guys. Ayan, it's me again. So for today's video guys, ayan, um, lalabas tayo. Tingnan natin yung aking mga halaman sa likod. Kumustahin natin sila. Kasi nung ano guys, dito siya sa harapan ko, dyan siya. Dyan. Tapos ngayon nilipat ko sa likod. So titignan natin. Tara. Magsi-six na ng umaga guys. Puntahan natin yung aking bulaklak sa likod. So nandito guys sa likod yung mga aking mga tanim. So ayan, ito hindi ko pa nalilipat sa mga paso niya guys. Ah, diba? Green na green. So ito yung mga bago kong tanim. Yan yung mga baby oregano. So ito naman ay kabubuhay lang niya kasi nilipat ko siya. Yan, ang hirap niya. Ayan, tinali ko lang siya sa tie, uh, tie wire. So ito naman guys, ayan. Talagang namatay na muna siya bago siya gumanyan. Uh, umusbong ulit dahil syempre nilipat ko nga siya. So buti nakasurvive. So ito yung bago kong plant. Ganyan lang siya guys. So diba? Parang plastic lang. So ito yung aking gumamela guys, namulaklak na pala. So ayan. So ito yung aking mga bulaklak mula dito hanggang dun. So ayan, may mga ano din ako dun guys, tanglad, ganyan. Yung mga bago kong bulaklak. So ayan, ang gaganda nila. <clears throat> Aloe vera. So ang dami ko palang aloe vera guys. Ito yung mga sineparate ko na kaya dumami sila. Oh, ito. Kaya dumami sila guys dahil nakaseparate na. At ito rin yung aking bagong bulaklak. So ayan, ang ganda niya guys. Ganon din to oh. Talagang yumabong siya. Ang gusto pala nila guys yung hindi naaarawan. So ayan. Oh. Ito. Ito, tsaka ito ay magkaiba. Oh, yung pink yung ano nun. Ito naman ay white. So kailangan ko tong paramihin para para dumami sila. Kasi tig isa lang sila, tig isang paso lang. So mga hiningi ko lang to guys. Ito pala ay tiger plant. Oh, diba? Humaba lang siya ng humaba pero hindi siya nag-anak.
So, hindi siya dumami. Siya lang mag-isa. So, ayaw niya nang may katabi. So, ito naman guys. Ito, dito na ako natutuwa guys. Ayan, dumami talaga siya. Ang ganda pa naman ng bulaklak nito. So, meron siyang one, two, three, four, five. Lima na sila sa isang paso. So, dumami talaga siya. Ayan, mga anak niya siguro to guys. Ito, ito, ito maliliit na to. So, ayan, pwede ko na silang i-separate. Dahil dumami na sila. Hindi, hindi pwede sila magsama sa isa. At ito naman guys, ayan, um, nalungkot talaga ako dito sa kanya guys. Dahil ito ay pinasok ko dati. So, nilabas ko siya dahil namatay siya. Ayaw niya nang nasa loob siguro. O, kaya nilabas ko siya. Ang nangyari naman ay ganyan, nabulok siya guys. Kawawa talaga siya guys. Hindi ko alam kung mabubuhay pa siya. Ayan, ang kaputol niyan ay nandito. So, sineparate ko baka sakaling mabuhay siya. Ayan. Hindi ko alam, dinidiligan ko naman sila. Tingnan mo, basang-basa pa nga yung mga lupa nila. So, hanggang doon guys. Ah, ito naman ay dilaw na dati to. So, ngayon ay naging green na. Kaya gustong gusto talaga nila yung tago sila. And ayaw nila maarawan. Yung snake plant ko, ayan. So, ayan dami. Ayan, ayan, ayan. Ayan, yan. Pinakagusto ko rin to guys. Yung bulaklak na to. Para siyang plastic. Para siyang plastic. Ang ganda talaga. Ilipat ko to sa isang paso talaga na maganda at ipasok sa loob. Ang ganda niya. Ayan, sibuyas dahon. So, ayan yung mga tanglad ko. May ano din, kapitbahay namin merong, ayan, malunggay. Sumikat na si Haring Araw. So, yan. Hanggang doon yung aking tanim. So, yun lang guys ang aking uh, vlog for today's video. So, yan. Good morning ulit sa inyo guys. And thanks guys for watching. Bye guys.